So, ayan na nga mga kaikit, since meron pa tayong natirang sibuyas kahapon ay maghihiwa ulit tayo ng mga sibuyas. So, gagawin ko siyang toppings. Oo, igigisa natin lang siya mamaya mga kaikit. So, hindi na maubos-ubos yung sibuyas dito. So, let's start, okay? So, ito, combine siya ng white and red onions. Oo. Madami kasing nagbigay dito mga kaikit na ano, na mga farmers. So, let's cook or let's hiwa. Yan. So, after nating mahiwa, the next thing that we will do is gagayatin natin siya sa ganito. Onion rings. Oo, gagayahin na lang natin siya. So, ganun lang mga kaikit. Oh, as you can see. Diba? Nagpo-form din naman siya ng rings. O, diba? That's it. So, ayun. So, let's start by cooking. Oo. By cooking. Ayun. So, i-cook na natin ito or igigisa lang natin ang sibuyas. Oo. Pwede siyang pang toppings. Pwede nyo rin siyang, kainin as it is. So, let's put mantika. Ilagay na natin to lahat. Or anyways, magtitira na lang ako ng konti. Next is ilalagay na natin itong sibuyas. So, ayan, hahayaan lang natin siyang maluto, mga kaikit, diba? So, you can see naman. Ifa-fry natin siyang maigi. Hanggang sa mag-brown.
Okay. Next thing na ilalagay natin is paminta. Ayan. Lagyan natin lang siya ng konting-konting paminta. And then, budburan natin siya ng asin. So, yun lang mga kaikit. Next, ayan. May Magic Sarap, ay may Magic Sarap. Aji ginisa. May aji ginisa akong nakita. So, ilalagay din natin mga kaikit. Panpadagdag lasa. So, after that is, imimix-mix natin siya. Ayan. Mabango naman siya mga kaikit. So, ayan mga kaikit, nag-brown na siya. O, ayan, diba? As you can see, medyo naksot pa yun. Pero, pwede na siyang pang toppings or pang alunos, pang kaan, panglagay sa lugaw, or anything you want mga kaikit. So, that's it. May share ko lang kanyayo.